Ito nga pala yung mga piyesang dapat kong palitan dahil masyadong bulok na dito sa project kong Honda Wave. Medyo magiging challenging to dahil nasa ninety percent ang pyesa nito kailangan ko ng palitan. At dahil nga meron naman tayong project bike na gagawin, maaga pa lang gumigising na ako para pumunta rito sa garahe. At dahil nga lahat ng pyesa na i-order ko na, pwede na nating baklasin lahat ng pyesang papalitan. At inuna ko nga tong gulong niya sa likuran. Anim na taon na nga rin pala yung nakakalipas nung huli ako nagbaklas ng ganitong decambio. Medyo hindi ko na naaalala kung paano to baklasin. Brake cable nga pala ng preno sa likod yung binabaklas ko ngayon. Ilang minuto lang nakalipas, nabaklas ko na rin agad yung gulong. Medyo maganda pa yung rubber damper niya dito sa hub. Ang isinunod ko nga palang baklasin ay yung shock niya sa likuran. Medyo matagal na na-stack up tong motor kaya tumigas na rin pati yung tornilyuhan sa shock, pero naka-ready na ako dyan kaya gagamitan ko ng racing martilyo.
So itong shock niya, papalitan na rin natin kasi ayan o, kung nakikita nyo, napakadami ng tagas ng oil seal niya. Ayan. So unsafe nang gamitin to, kaya itong dalawang shock niya sa likuran, isasama na rin natin sa mga papalitan natin. Alright?
Bali mga minor parts lang naman yung papalitan kaya hindi masakit sa bulsa.
So pati itong ano niya, itong kanyang chain tsaka yung mga sprocket niya, sobrang kapal na rin ng kalawang, pwede ka nang matetano rito pag nasugatan ka. Kaya syempre isasama na rin natin to. So halos lahat ng pwedeng baklasin dito ngayon habang hindi pa dumadating yung ma-order natin pyesa ay babaklasin na natin para kapag ka dumating, tuloy-tuloy na natin ma-ikabit sa kanya or maayos na tong motor. Alright?
Sunod ko ngang binaklas ay yung sprocket sa harapan, idadamay ko na rin pati yung sa likuran. Marami nga palang nagsasabi sa akin bakit hindi na lang ako kumuha ng brand new kaysa second hand, nagagastusan ko pa. Ang sinasabi ko na lang sa kanila, iba yung pakiramdam na ikaw ay magpapaganda do sa lumang motor. Kailangan mo lang talagang maghanda ng medyo malaking budget dahil anytime pwede kang may palitang pyesa.
Oil leak tsaka lupa, kaya naging putik na yung itsura niya. So ito medyo masarap linisin to kasi ano, life changing to pag nalinis mo yung gantong karumi.
Bali halos lahat ng pwedeng tanggalin, tinanggal ko na para malinis ko na rin pati yung frame niya. Medyo palaban nga rin pala yung shock niya dito sa may kanan sa likuran. Kahit paanong iwi yung gawin ko, hindi talaga makuha sa puwersa. Pero dahil desidido tayo sa gagawin nating project bike, dapat mas malakas tayo dito sa tornilyo. Kahit na medyo bulok na nga pala tong motor na to, ang matindi rito, nakarehistro pa to hanggang September twenty twenty-four. Marami nga palang tornilyuan to na kinain na ng kalawang, kaya ang diskarte ko dyan, binababaran ko muna ng penetrating oil saka ako pupwersahin. Sa itsura pa lang kasi talagang mapapailing ka pag nakita mo. five minutes nga after mababad nito, saka ako pupwersahin para malaman natin kung gagalaw na ba yung tornilyo. Racing martilyo tsaka allen lang yung pinanula ko dun sa ehe, golds naman natanggal din agad. Tapos konting up and down, sabayan mo ng hatak, tanggal agad.
Tignan niyo yung swing arm niya. Bukod sa sobrang bulok na, eh, isang katerba rin yung lupa. Ayan o. Hanggang dito sa loob.
Ayan, oh, punong-puno siya ng putek talaga.
Sinalpakan ko nga pala ng racing flat screw yung hose dito sa gas tank para hindi sumingaw yung gasolina. Wala na kasi akong paglalagyan, no choice, kaya binarahan ko na lang yung hose. Halos wala na rin pala tong preno sa harapan, kaya naman papalitan ko na yung buong brake master, isasama ko na pati itong hose. Kung makikita mo nga pala sa personal, itong motor na to, iisipin mong pang junk shop na, pero ang laki ng magbabago rito pag natapos na natin bihisan. At natanggal ko na nga yung brake hose nito. Ang isinunod ko nga palang baklasin ay yung caliper niya naman sa harapan, papalitan na rin natin to kasi luma na rin. Ang isinunod ko nga palang baklasin ay yung cover ng magneto. Mamaya kasi babaklasin ko na yung head tsaka yung block. At hindi na nga rin ako nabigla sa nakita ko, marumi na rin pati yung loob. Yung manifold naman ang sinunod nating pagdiskitahan, tatanggalin na rin natin to para mahugot na natin yung head. At dahil nga medyo punong-puno ng langis yung head tsaka yung block, nagpasya ako na bawasan ko muna to para hindi tayo maligo sa langis. After twenty minutes nga pala ng pagkukuskus dito ng brush, medyo hindi ko talaga natanggal yung ibang libag, kaya nagdesisyon ako na baklasin na talaga. At ang una ko nga palang tatanggalin yung tornilyuhan sa tappet cover. Bali noong kinuha ko nga pala to, tahimik naman yung makina nito, kaya lang may konting-konting usok. Tingin ko sa valve seal lang, pero mas maganda masilip talaga. At disclaimer nga lang pala, hindi ako expert sa ganitong gawain. Gusto ko lang din talagang matuto habang nag enjoy ako sa ginagawa ko. May mga tropa naman tayong pwedeng pagtanungan pag hindi na talaga natin alam kung ano yung dapat natin gawin. Kaya habang may pagkakataon na pwede tayong matuto, i-grab na natin. Sunod ko nga palang tatanggalin yung tornilyuhan sa cam gear. Bale wala nga pala akong Y-tool, kaya paatol na lang ang ginamit ko para may pangkontra sa pag-ikot ng tornilyo. Bale tatanggalin nga muna pala natin yung timing chain na nakakabit sa timing gear. Hindi mo kasi mahuhugot yung head kapag ka hindi mo to tinanggal. At kailangan mo nga pala to ng konting kaltok tapos konting oga lang, baka masobrahan, may masisira dyan. Kaya dinahan-dahan ko lang.
Oh, grabe na sobrang kapal na yung carbon niya rito sa barbula niya. Tapos yung valve seal nito papalitan na rin natin kasi baka yun yung isang dahilan kaya medyo nag-uusok siya ng konti, pero hindi naman sobrang lala. Kaya sisilipin natin tapos papalitan din natin siya ng uh, mga gasket niya. Pati ito papalitan din natin. Right.
Bale yung block naman yung sunod kong huhugutin, pero tatanggalan ko muna to ng tornilyo dito sa gilid. Tapos sasabayan ko ng konting pukpok, wag lang lalakasan, baka madurog. At eto na nga, moment of truth, dito malalaman kung kailangan ko rin ba magpalit ng block nito.
Ito yung itsura ng block niya. Smooth na smooth pa naman yung loob niya.
Bale hindi pa naman ganun kalala yung block na to, wala pa naman akong nakakapanggasgas, kaya ang ginawa ko, tsatsagain ko munang linisin.
So ayun, update muna tayo. Uh, ito na yung part ng block na nalinis na natin. Kaya lang pagdating sa likod, ayan, grabe, sobrang hirap niya tanggalin. Pati itong block ng, uh, pati itong head pala, Ano rin, punong-puno rin ng ano, grasa na putik na ewan. Sobrang hirap din tanggalin eh. So, uh, tatry kong tapusin to mamayang gabi. Pero ngayon, ikakat na muna natin yung video natin kasi talagang kailangan siyang pagtuunan ng pansin. Pag di natin kinayang tanggalin yung mga mantsa, baka palitan ko na lang din ng block para hindi masagwa tingnan. Right? So, kita-kits ulit tayo sa susunod na episode para dito kay Wavy. Alright?